Nako mga Lods, bali-balita na ngayon, no, na andito na pala sa Pilipinas, 'di ba, ang ICC. So nagsisimula na daw sila ng kanilang investigasyon, 'di ba, dito sa bansa natin. Panoorin natin at pakinggan natin ang sinabi ni Harry Roque.
Labas-pasok daw ang mga puti na galing sa ICC. So meron po akong confirmation na talagang nag-iimbestiga ang mga dayuhan dito sa Pilipinas na labag na sa ating saligang batas. Dahil nga po hindi na tayo miyembro ng ICC, dapat hindi na sila nag-iimbestiga. At ngayon po, kung dati sikreto, dahil yung mga panahon po nalalaman ko labas-pasok, eh tutol pa si PBBM sa ICC. Kung dati po pa sikreto, mukha ngayon po, hindi inaamin, pero talagang totoong nangyayari. Malungkot po, dahil ang suma total, dahil lamang sa politika, mukhang binabaliwala natin ang soberenya at ang pagiging independente ng ating mahal na bayang Pilipinas.
If that's the case, mga Lods, imagine niyo dito sa sarili nating bansa, merong umaaligid-aligid na taga ibang bansa, mga puti, no, para mag-imbestiga, 'di ba? Para pakialaman ang Pilipinas. Grabe, no? And yung ibang mambabatas na nagre-request na papasukin, no, ang ICC sa Pilipinas. Grabe, no? Kumbaga, they will do everything, no, para lang talaga makapaghiganti kay former President Duterte. Kasi tigil-tigilan nyo kami sa kadramahan nyo na humahanap kayo ng hustisya, no, sa mga nabiktima kuno, no, ng war on drugs. Tigil-tigilan nyo na kami dyan, no? Hindi naman talaga yan yung punto nyo eh. Hindi naman talaga yan yung gusto nyo eh, 'di ba? Ang gusto nyo talaga ay pabagsakin at makaganti, 'di ba, kay former President Duterte. Okay, if that's the case at yan yung nangyayari ngayon, so meaning walang silbi ang ating jurisdiction, walang silbi ang ating justice system sa Pilipinas. So meaning hindi gumagalaw ng maayos ang sistema, ang justice system sa Pilipinas. Kasi pinapasok niyo eh. 'Di ba? So meaning wala tayong kumpiyansa at wala tayong paniniwala sa sarili nating justice system. 'Di ba? Kasi bakit ia-allow nyo pa na papakialaman tayo ng ibang lahi? 'Di ba? Bakit ia-allow nyo pa na papakialaman tayo ng mga puti?
Diba? And even former President Rodrigo Duterte, sabi niya, magpapakulong siya. Diba? Basta ang lilitis sa kanya, ang hahatol sa kanya, Pinoy. Diba? Hindi mga puti. But anyway, tayong mga Pilipino ay nakatingin lang, no? Nakatingin lang tayo sa mga pinaggagagawa ng mga mambabatas natin dito sa Pilipinas. Di ba? Nakakaawa, nakakatawa, no? And at the same time, nakakahiya ang mga pinaggagagawa ng mga ibang mambabatas natin dito sa Pilipinas. Kasi instead, i-google nila, instead mag-focus sila para tulungan ang mga Pilipino, no? Para kahit papano ay makapagbigay sila ng magandang batas, magandang benepisyo para sa mga manggagawang Pilipino, para sa mga Pilipino, para sa pamilyang Pilipino. Pero anong pinagagagawa nila? Busy sila dito, no? Busy talaga sila dito. Busy sila sa pagpapatahimik sa mga kritiko. Busy sila sa pag-create ng mga violations, no? Sa SMNI. Busy sila, di ba, na patahimikin lahat ng mga nagque-question sa mga mambabatas ngayon. At pang-apat, busy sila na makipag-negotiate sa mga ICC para ipasok lang ang ICC dito sa Pilipinas. Grabe. Sobrang desperado. <laughs> Sobrang desperado. Di ba? Yang sila Leila de Lima, Risa Hontiveros, Makabayan Bloc, no? Yung ibang mga kongresista, napaka-desperado nyo para lang sa kapangyarihan. Tapos ngayon, yung mga kongreso, di ba, yung mga kongresista, iniisip na naman nila ngayon ang chacha. Ah, grabe! Bakit? Para pataasin yung mga termino nyo? Sige lang, no? Sige lang. Kumbaga, every Filipinos na nanonood sa inyo, nag-o-observe din kami sa mga pinaggagagawa nyo. Marahil ay wala pa yan ngayon, no? Pero pagdating ng eleksyon, wag na wag na wag kayong magmakaawa para lang kunin ang mga boto namin. And please lang, wag na wag na wag kayong babalik, no? At humingi ng suporta at magpapaka-plastic na naman sa mga Duterte.